Hello mga kabetsi, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na naman po kayo? Andito na naman ako muli. Sa ngayon po ay namasyal muna kami. Medyo nag-relax, hindi muna ako nakapunta sa bukid ngayon. So andito, kasama ko yung dalawa kong anak, si Evelyn at si Eseline. At namasyal muna kami. Medyo nag-relax lang po muna. At dito kami ngayon, namimili kami sa ukay-ukay. At ito nga po, meron akong napiling pantalon. At tingnan niyo po yung kanilang mga bed cover. Magaganda. At ito meron ding namimili yan. Ayan, dyan. Ayan, ang ganda ng kanilang mga pantalon. Yan, mga puti. At magaganda yung mga ano nila, tela nila, yung kanilang pantalon. At meron din namang mga iba't ibang kulay. Yan po, tingnan nyo po, oh, ang gaganda. Medyo inikot-ikot ko yung ano ko, yung nag-video ako paikot-ikot at nagpaalam muna naman ako sa may-ari kung pwede ako makapag-video. So yun, dahil mabait naman po yung may-ari, pumayag naman po yung may-ari. Sadyang marami po talaga mababait, ano po, mga kabetsi. Yan ang gaganda ng kanilang mga pantalon. Yan, nag-ikot-ikot. Yan si Evelyn, itim ang kanyang napiling pantalon. At ito naman yung nagbabantay. At kumaway-kaway siya. Yun yung ano, yan. Tingnan niyo po, parang yan. Maraming namimili din naman. Yan, naka-smile. Yan pa, naka-smile. Oh, yung mga namimili. Marami po yung kanilang paninda yan. Opo, oh. Magaganda yung tela. Maraming mapagpipilian. At saka malilinis naman. Yun, doon sa labas. Andito nga po pala kami sa ano, sa Dulag Market ng Leyte. At dito po kami nag-iikot-ikot dito sa mga ukay-ukay. Ay naku po, nakapasyal din po ako. Matagal po akong nakapasyal. Yung mag-ikot-ikot lang po ba? Ano yung mga pantalon? Yan. Maganda din po yung minsan nakakapasyal. Kasi more on po ako sa bahay, more on po ako sa bukid. At talagang, ano, mahilig din po kasi ako mananim. Pero ngayon, yan, andito ang ganda ng kanilang fit cover. Yan, yung napili kong pantalon puti.
Ikot-ikot lang po muna habang nagre-relax. Pasyal-pasyal. Yan po, mura po oh. Yan yung mga shorts. Mura lang din naman yung mga shorts nila. Yan naman yung mga ano, mga polo, t-shirts, mga sweater. Maganda rin po minsan ano, namamasyal. Yan po mura lang, dalawa for 150. Yan, tag 100 naman yung sweater. <laughs> Nakasmile yung bantay. <laughs> Mabuti naman po, nakasmile naman po sila. Maganda po talaga yung laging nakasmile, lumalabas yung kagandahan. Yan, dito na kami sa ibang ukay-ukay. Sa labas na ito, tapos na kami doon sa isa. Meron po kasi kaming hinahanap na dress. Si Evelyn, yung anak ko si Evelyn, meron siyang hinahanap na dress na hindi niya pa nakikita. Kaya ito, nag-iikot-ikot, patuloy pa rin na naghahanap ng kanyang gustong dress. Yan, nandito na po sa labas yan ng ano, okay, yan. Pasok na naman kami dito sa loob at baka makita yung gusto niyang ano, dress. Dress po. <laughs> Yan, meron nagpipili. Kasama niya, kasama namin yan. Si Carmela, ang kanyang pangalan. Hello, kakaway siya. Kaway si Carmela. Hello, Carmela. <laughs> Ayan, ang gaganda ng kanilang mga paninda, oh. Ang cute. Marami pong paninda. Ayan. Gaganda naman po, mga kabetsi. Iniikot. Yun si Evelyn. <laughs> Sinukat niya yung dress. Sinukat niya. Pero hindi pa rin yung bet niya yung dress na yun.
Andun yung may-ari. Mabait naman po yung mga may-ari kasi pumapayag naman po sila. Nagpapaalam lang po ako kasi po baka hindi pumayag, kaya yan, nakasmile naman, nag-smile naman yung may-ari, payag naman. Yun, si Carmela hindi pa tapos magpili, oh. <laughs> Ang dami po ditong ano, mga ukay-ukay. Ayun si Isilin. Isilin yan. Kumaway-kaway din si Lynn. Ayan yung may-ari, nahiya siya, nagtago. Ay, ang ganda naman ng may-ari eh. Nahiya lang siya. Pero nakasmile yan. Mahirap po magpili pag marami. Yan, dito na kami sa Christmas tree. Isa po itong ano, J&F po ito at ito yung Christmas tree na andito ako. Papakita ko po sa inyo mga ka-Betsy, ito mga Christmas tree. Kasi malapit naman ng December, kaya naka-display na ang kanilang magagandang mga Christmas tree. Ayan, dahan-dahan ko lang inaano yung video para makita ninyo talaga mga ka-Betsy. Ayan. Di ba po ba? Di ba maganda naman? Ang ganda po ng Christmas tree, no, mga ka-Betsy? Ito, ano siya? Yan, puti. Puting Christmas tree. Ayan, bulaklak. Magandang bulaklak. Yan pa po, oh, ang ganda ng kanilang mga display nga na bulaklak. Ayan, akyat na kami sa escalator. Akyat na si Celine. Nandiyan, si Celine.
Yan, dito na kami sa second floor. Meron din pong hinahanap si Celine. Pang ano po, pang seal niya yata sa invitation, sa mga invitation card. Kaya andito kami second floor kasi meron din po siyang hinahanap. Yan. Pagkaganda naman po ng ano, oh. Yep. Talagang ang Pasko, malapit na talaga yung Pasko. Ang ganda ng kanilang mga display. Ayan, nandito na si Celine. Dito niya hinahanap yung kulay na gusto niyang ilagay sa kanilang invitation card. Sila ni Evelyn. Ikot-ikot po muna. Habang naghanap sila ng kanilang ano hinahanap, ako naman andito. Video-video lang muna mga kabetsy para meron ako maipakita sa inyo. Malapit po kasi kami sa kalsada kaya pag dumaan yung ano, sasakyan yung motor, maririnig talaga. Ang gaganda po ng kulay, no, mga kabetsy? Ayan, blue. Pero mas pinili nila yung ano, yung kulay red. Andito na naman kami. Ikot na naman ulit. <laughs> Yan, ang ganda sa taas, oh. Ang ganda sa itaas. Nasa third floor na naman kami po. Ay, hindi. Ano pa, sa second floor pa rin ito. Ah, andyan si Betsy, oh. <laughs> Nag-model-model pa siya. <laughs> Ay, naku, hindi na. Nag-model pa talaga siya. <laughs> Hanggang dito na lang mga kabetsi kasi matatapos na ito. Magandang araw po muli at pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit. Maraming maraming salamat sa patuloy po ninyong panonood ng aking mga video. At hanggang dito na lang. Ako po ay magbabay na at mag-ingat po tayong lahat at patuloy po tayong manalangin at magpasalamat po sa ating Amang makapangyarihan, mga kabetsi. Matagal po ako hindi nakapag-premiere at ngayon po ulit nakapag-premiere po ulit ako sa inyo. Maraming maraming pong salamat talaga sa inyong patuloy na pagsuporta. At lagi po kayong nariyan. Hindi po ninyo ako iniiwan. I love you all, mga kabetsi.